Meron pa rito yung kasama.
Eh, mamay.
Chief, may kasama daw doon.
Mamay, hindi natin pwede lapitan. Baka ma-aksidente tayo. Yan, nasa police station. Oo, may pulis ba dyan?
Hindi, may, may kasama doon sa likod ko sir. Ito, may mga pulis din dyan eh.
Sabi mo na agad, sabi mo, sabi mo, may ano, may hold-upper.
Oo nga, sabihin mo nga tumawag lang sa inyo.
Ano nyo, kunin nyo ng video.
Opo.
Picture niyo, sige, sige. Hold-upper, hold-upper. Huwag ko kayo kabahan, pulis po ako. Pulis po ako. At least naiwasan mo natin, naiwasan mo natin.
Relax lang, relax lang. Oo. Oo. High blood ka ba?
Dapa lang ho sa ilalim, dapa lang po. Baka mamay may tumayo po, putukan ko. Okay na, may pulis, may pulis ba? May pulis? Tawagin niyo, tawagin niyo, pulis ako.
Uh, high blood din, oh. Oh, high blood ka. Relax ka lang.
Oh, sige, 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 pakiano na lang.